At eto nga po mga kachokopam, for today's video nga po ay isa na namang husky puppy ang aalis. Ihahatid na po siya sa kanyang bagong family.
At dahil malapit nga lang ang paghahatidan sa kanya ay hindi nga madaling araw sila bibiyahe.
Bale,
Pinakain nga muna namin siya ngayong umaga.
bandang
Bandang alas siyete nga ng umaga ay naghanda na nga si Mister para sa paghahatid sa kanya.
eto
Ito nga po pala yung cage na ginagamit niya para sa pagdi-deliver ng ating mga husky puppies. Ayan po, safe na safe po ang ating husky puppies dito. Hinding hindi po sila mapapaspas ng hangin kahit motor lang ang kanyang ginagamit.
mas
Maganda kasing gamitin ang ganitong cage dahil nga may poop tray ito, kaya kung iihi nga ang puppy ay diretso nga yun sa tray.
nagpabili
Pabili na rin ang par parent ng ating baby husky ng kaniyang dog food, vitamins at saka ng pakainan.
at ayan
Ayan nga po, kinuha na nga po ni Mister ang puppy at inilagay na nga dito sa cage. Ayan, sinisigurado nga niyang nakasarado ng ayos yung pintuan dahil baka pag nagbibiyahe ay bigla nga itong mabuksan itong ating puppy.
ay P
Tinalian nga po pala yung pinakapintuan ng wire para ito ay hindi mabuksan. Bye-bye, baby husky.
is
Spread happiness to your new family.
is
Stay healthy ka lang at kakain ng marami doon.
sa Calamba
Nga lang po siya ihahatid at kami naman po ay taga rito laang sa Lipa, Batangas.
at ayan
Nga po, aalis na po sila. Fast forward, nakarating nga po sila doon ay eight thirty na ng umaga.
Good morning mga dog lover natin dyan. Uh, i-rehome na muna natin tong Siberian Husky dito sa Calamba. Anak pa rin ng aming Siberian mix sa ano. Ayan, napakaganda.
At eto na lang po ang natitira sa ating walong husky puppies. Lima na lang po sila.
ang sarap.
Sarap ng tulog sa tapat ng kanilang electric fan.